Ito ang pasukan sa nakakatakot na lagusan bilang labintatlo. Tara, pasok tayo sa loob nito. Ano tong bagay na to?
Delikado sa buhay ang manatili malapit sa paksa.
Kamusta mga kaibigan? Ako si Via at sa likod ko ang lagusan na tinatawag na kolektor. Gaya ng nabanggit sa nakaraang video na mapapanood nyo sa palatandaan, ito ang pasukan sa nakakatakot na lagusan bilang labintatlo. Mula sa nakaraang video, alam natin na ito ay patungo sa ilang misteryoso at nakakatakot na mga lugar at maaaring may naninirahan daw na isang halimaw doon. Pero una, hanapin muna natin ang lagusan bilang labintatlo. Napakalalim ng tunnel na ito mga kaibigan. Hindi mo makita ang dulo. Sa alam ko, liko-liko ito at hindi madaling marating ang lagusan bilang labintatlo. Kaya may dala akong malaking waterproof na flashlight at itong GoPro na ito may dagdag na ilaw din. Susubukan kong pumasok at hanapin para sa inyo ang mga lihim na hindi namin nahanap sa unang video. Mag-subscribe at mag-like. Sa totoo, natatakot ako pero kailangan pa rin maghanap. Tara na. Nakakatakot at nakakakaba dito sa loob, lalo na tumataas pa ang tubig. Saan dapat pumunta? Walang makita. Paano kung maligaw ako? Baka mauna pa akong makita ng mababahong gagamba at ibang hayop bago ko makita ang gate number trese. Ah, patay na ang gagamba. Hindi, hindi siya patay. Buhay pa siya. Hindi natin siya ginagalaw at hindi rin niya kayo ginagalaw. Grabe, ang dami nila dito. Sobrang dami ng gagamba dito. Ang wild, ayan sila, gumagapang at gumagalaw lahat. Ito pa lang ang pasukan. Ito pa lang ang tarantadong pasukan sa lagusan bilang trese. Kailangan ko pang pumasok ng mas malalim. Putsa, sige na nga, tuloy pa rin ako. Hindi ko na alam gaano kalayo ang nalakad ko, pero tumataas ang tubig. Paano kung mas mataas pa ito sa unahan? Oh, parang ganun. Hindi ko balak lumangoy dito. Putong mga gagamba. Nakakatakot talaga mga pare, ang dami-daming gagamba dito. Sige, pumunta ako dito. Ano ba itong hayop na to? Gagamba ba to? Hindi ko maintindihan. Totoong natatakot ako pero pumunta talaga ako dito para sa bagay na nagtumula pa sa malayo. Ano to mga tol? Sandali, ano? Putek, ano to? Ano to? Kamay to, kalansay ito. Anong klaseng kalokohan to? Kinakabahan ako. Dapat yata umalis na tayo bago mahuli. Simula pa lang to. Hindi lang basta kamay ng kalansay or ano paman. Tingnan nyo ang hugis. Kamay to ng halimaw, kakaiba ang proporsyon at hindi pa nagkakahiwa-hiwalay. Tingnan nyo. Ibig sabihin, kung ikukumpara sa kamay ko, ibang-iba talaga siya. Iba ang palad niya, iba rin ang hinlalaki. At tingnan nyo tong mga daliri, ang hahaba, mga pare, sobrang laki. Kalingkingan, ito ang kalingkingan ko at ito ang kalingkingan niya, kalingkingan ng halimaw. Ibig sabihin, sigurado tayong gumagalaw tayo sa tamang mistikong direksyon. At kailangan kong pumunta ron sa dilim na yon, sana walang gagamba at iba pang mga nilalang na nagkalat dito.
Seryoso tol, kinakabahan at natatakot ako pero para sa inyo at sa content, tuloy ako. Sa tabi ng kamay na ito, may gumigiling sa ilalim ng paa ko. Paano kung may lumitaw na kakaibang isda o nilalang? Dapat may mga daan dito para makalipat mula sa kolektor papunta sa daan patungo sa sluice number trese.
O Diyos ko, ano yun?
Grabe, ang creepy naman. Sandali, may nakikita akong kung ano dun sa unahan. Parang may maliwanag sa ilalim ng tubig. Oh, parang may tanda or kung ano man yon. Tara na, alis na tayo dito. Grabe mga pare. Tingnan nyo, nakasulat dito gate trese, bawal pumasok. Ibig sabihin nito ay sluice trese. Sa Ingles, ang gate ay sluice. Nako, parang napasobra na ako rito. Dapat may sangandaan, likuan, kanto o katulad nito dito. Mga pare, sobrang kinakabahan ako dito. Mga kaibigan, maraming nilalang sa paligid, pero kailangan pa rin nating magpatuloy. Kailangang pumasok sa loob para hanapin ang gate number trese. Sigurado akong nandun lang iyon. May kutob talaga ako. Nahanap natin ang senyas kaya kailangan nating magpatuloy doon. Nakakatakot at di komportable dito, mga tol. Sana naman sulit to sa like nyo. Umuusad ako. May pagbagsak dito kaya puro basag na bato sa paligid. Mukhang may barikada o harang sa unahan. May gagamba sa sombrero ko? Alam mo, parang may humipo sa akin doon. Ah, grabe naman. Sana hindi yun gagamba. Pero malamang siya ngayon. Sa totoo lang, pwedeng may bara dito o kung ano paman. Kaya dahan-dahan lang ako gumalaw, baka bumagsak pa sa akin tong kalokohan. Ayan, kita nyo, <laughs> ito ang lagusan ng Sluice trese. Mukhang gumuho na talaga. Ah, posible na nangyari to nung tumakas yung mismong halimaw na pinag-uusapan natin. Sige, alis na ako. Sana walang bumagsak sa akin. Grabe, minsan mataas ang tubig, minsan makitid ang daanan. Nakarating na ako mga tol, ang lalim at layo na wala na akong nakikitang ilaw. Mga tol, hindi ako nagbibiro kapag pinatay ko ang flashlight, ganito ang itsura. Sige na nga, hindi na natin uulitin yon. Matagal na akong gumagapang dito. Parang di na ako makakabalik pero wala pa rin akong makitang likuan. Saan kaya hahantong ang tunnel na to? Pero dito, dapat merong kahit anong ilaw, likuan o kung anumang ganon. Mga tol, pumasok pa ako ng mas malalim, nagbago ang antas ng tubig at nagbago rin ang itsura ng mga singsing. Sobrang lalim at sobrang init. Sa gulat ko nabawasan ang mga gagamba. Mayroon pa rin pero ngayon itim na, nakakatakot at mukhang makamandag. Bumaba na ang tubig at nag-iba rin ang kulay ng lagusan papuntang ikalabintatlong sluice. Hindi ko pa alam na saan yon pero kakaiba ang atmosfera. Ah, ah, lintik, lintik, lintik.
Ayun, may ilaw doon. May ilaw dito. Nasaan tayo? Saan galing ang tunog? Dito ba sa lagusan o pintuang ito? Hindi ko maintindihan. Teka lang, naguguluhan ako. Narinig ko ang ungol ng hayop, halakhak ng halimaw at ingay ng nilalang. Mga pare, natatakot ako ngayon. Kung may mapansin kayong hindi ko makita, pakisulat sa komento. Mga pare, hindi ko alam kasi sobrang kaba ko ngayon, sobrang takot ko. Kailangan kong malaman ano yung tunog na yon. Tara, alis na tayo dito. Grabe mga pare, halimaw talaga yon, parang nilalang. Hindi ko siya nakita, kaya paki-comment kung ano itsura niya, kamukha, karakter na naalala nyo, o ano ang nakita nyo, mag-comment kayo. Lintek, hinahanap niya tayo. Halimaw talaga yon. Tara, pumasok pa tayo. Huwag kang titigil, operator, delikado ito. Ibig sabihin lang nito, kung nandito malapit ang halimaw na yon, dapat malapit din dito ang gate number trese. Siya ang sumigaw. Ayun siya, papalapit. Tingnan mo. Halimaw talaga. Hinahanap niya tayo pero hindi siya sumisigaw. Akala niya hindi natin siya nakikita. Makes sense. Siguro kailangan niyang manatili sa dilim. Hindi siya komportable kapag maliwanag sa gubat. Sige, tara na. Mga tol, tuloy tayo sa paglakad. Kung magpapatuloy tayo, siguradong mahahanap natin ang lihim na taguan na yon, yung sikretong lugar kung saan nagtatago ang halimaw na yon. Hanapin natin ang gate trese. Tara, pero hindi pa natin sigurado kung ano ang hinahanap mga tol. Nakakatakot at delikado talaga. Kailangan nating maging mapagmatsyag. Dapat sobrang maingat tayo kasi alam mo na, ang gate number trese ay siguradong napakalaki, siguro. O baka naman isang gusali na nakatago kung saan dito sa gubat. Pero tumingin-tingin kayo sa paligid, wala namang kahit ano dito. Gubat lang talaga at wala nang iba. Wala nang iba maliban sa tunnel na ito, wala namang halimaw dito. Sandali, ano yon? May naririnig akong mga tunog sa paligid, parang may nababali. Tingnan mo, may kakaiba rito. Ano yan? Palaka pala yan. Grabe, natakot ako sa palaka. Totoo, palaka lang. Sayang, siguro hindi ko na dapat pinagsisigawan. Naintriga ako kung ano yung bagay na yon. Mukhang parang diktafon. Sumigaw ako dito, kaya tingnan na lang natin ang natagpuan sa ibang lugar. Tara, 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 tara. Ang daming kabuti dito, mukhang ligtas. Tingnan natin kung ano to. Lumang cassette tape recorder. Ganitong mga gamit ang ginagamit sa mga lihim na pasilidad para hindi makopya ang impormasyon. Kasi analog ang recording nito, ang mga digital na recording ay nakablock sa mga lihim na pasilidad. Subukan nating ipasok ito at patugtugin. Kasi napakakakaiba na sa tabi ng gate number trese ay may ganito kalaking luma, nakakatakot at madugong dictaphone. Parang ganito yata ang pag-play nito.
Ikaw umiikot ka pa, ikaw bantayan ng likod. Ang iba makinig sa utos, hinahanap natin ang subject.
Naririnig nyo ba? Parang may grupo ng mga sundalo o mga lalaki na may training sa labanan. May hinahanap silang subject. Paano kung yung subject ay yung halimaw na nakita natin?
Makinig pa tayo.
Napakadelikado sa buhay ang mapalapit sa subject. Mabilis ang reaksyon ng subject at siya mismo ay napakabilis at may kakayahan din siyang magtago o magcamouflage.
Napakadelikado ang mapalapit sa kanya. Marunong siyang magtago at napakabilis niyang gumalaw. Sino kaya ang tinutukoy mga bata? Parang may naaalala akong katulad niya. Pakinggan pa natin.
At huwag na huwag ninyong titingnan ang kanyang mukha.
Bawal tumingin sa kanyang mukha. Anong sinasabi niya? Bakit? Tinitigan lang ba natin siya sa camera or hindi natin siya nakita? Di ko maintindihan. Sino bang tinutukoy nila? Kung nahulaan ninyo, isulat ninyo sa mga komento, mga kaibigan, kung sino talaga ang tinutukoy, kung sino talaga ang nahanap natin.
San? Hindi tiningnan ko na. Hindi, hindi, hindi.
Diyos ko, inatake ng halimaw na to ang buong grupo. At mukhang ito na lang ang natira sa kanila, itong madugong diktafon. Kinakabahan ako mga pare. Sandali, may parang gate dun sa malayo o parang lagusan o tubig. Nakikita mo ba yon? Nakikita mo? Ayun, may kung ano doon. Oo, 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 tama. May isa pang parang lagusan o gate doon. Narinig niya tayo. Tumatakbo tayo. Pasok tayo sa loob. Pasok tayo sa loob niya. Sige na, bilisan natin ang takbo. Parang nakatakas na ako sa kanya. Siguro lang Lagusan trese sa direksyong yon. Tara, pumasok pa tayo ng mas malalim. Mas malaki ang tunnel na ito. Sige, maglalakad pa ako sa tunnel na ito at maghahanap kung may makikita tayo o makalabas tayo sa Lagusan numero trese. Sa totoo lang, sobrang kinakabahan ako pero mas nararamdaman ko ngayon na tama ang direksyong tinatahak ko. Ano yon? Ayun, ano? Parang maskara ito, maskara ito. At mukhang gas mask ito na espesyal para sa isang sundalo or miyembro ng grupo, parang ganon. Hindi lang basta gas mask, maskara ito ng isang taong talagang handa o bihasa. Mukha talaga itong nakakatakot at nakakakilabot. Parang may umatake dito, parang may malaking nilalang. Naalala niyo ba yung mga dictaphone recording kamakailan? May nagsalita ron na tila miyembro ng isang espesyal na grupo. At inatake siya tapos nilaslas ang maskara niya gamit ang malalaking, malalakas na kuko. Sige, iiwan ko na lang ito dito. Hayaan ko na lang siyang lumutang kung saan man. Hindi ko na siya kailangan. Kailangan ko nang magpatuloy. Tingnan natin kung ano pa meron dito. Kung ano-ano na lang ginagawa para sa taga-subaybay, di ba? Sana mag-subscribe kayo kung nanonood pa rin kayo hanggang ngayon nang hindi pa nakasubscribe at mag-like din kayo.
O may nakita pa akong isa. Ayan, malapit sa tubig. GoPro ito mga kaibigan, medyo kalawangin na. Tulad ng lahat dito, sa totoo lang, parang buong ibabaw lang ito. Baka may naitala rin. Subukan kong i-play ang mga footage mula dito ngayon. Tingnan natin kung paano ito konektado at kung ano ang nangyayari dito. Siyempre, hindi ako sigurado kung ito ang pinakaligtas na ideya ngayon, pero parang wala na rin akong ibang pagpipilian. Oo, itong camera na to, sira na talaga, puro dugo or kung anumang likido ang nakabalot dito. I-play natin ang video dito para makita ang nangyayari.
Pribadong Ivanov Journal Tala ng tatlo. Titingnan ko ang kolektor dahil may narinig akong kakaibang tunog.
Uy! Naitala dito ang isa sa mga sundalo na suot ang ganitong maskara. Malamang isa rin siya sa mga napunta sa mga kolektor na yon. Parang siya rin ang nagbantay sa gate number trese. Tugma lahat mga pare, tara't panoorin pa natin ang susunod.
Hindi ako mapakali. Talagang hindi ko inakala yon. Parang sobrang nakakakilabot at nakakatakot ang mga tunog na yon.
Habang umiikot siya sa kolektor, kinabahan siya dahil sa mga nakakatakot na tunog na narinig niya tulad ng narinig ko.
Hoy, sino ka? Ano ka ba? Huwag kang lalapit, hindi.
Kabaliwan ito mga kaibigan. Inatake siya ng halimaw na nakita natin kanina. Siguradong siya iyon. Tugma lahat. Totoo talaga ito mga kaibigan. Totoo talaga. Ang mga gwardiyang nakamaskara ay nagbabantay sa gate number trese kung saan may totoong halimaw. May nakikita akong ilaw sa unahan kaya tara na, sa tingin ko makakalabas na tayo dito agad. Ayan na ang ilaw, ang labasan. Grabe, nakakatakot doon pero sa totoo lang, hindi kasing nakakatakot ng unang beses. Ano yon? Hindi ko alam yan. Mukhang kailangan nating magpatuloy dito dahil wala nang ibang pagpipilian. Hindi ito mukhang gate trese kasi sa pagkakaintindi ko, ang gate trese ay parang isang gusali, malaking silid or ganon. Wala tayong ibang opsyon. Nandun ang demonyong halimaw at wala pang tao doon. Tara na doon. Pasok tayo sa loob. Ay grabe, sobrang luma na nitong bagay na ito. Natakpan na ng kalawang ang lahat dito. Hindi ligtas manatili dito mga kaibigan, delikado at pwedeng bumagsak kahit kailan. Patuloy tayong sumusulong ng mas malalim. Sigurado akong naroon sa direksyong ito ang hinahanap natin. Ngayong araw nakatagpo tayo ng lason at mapanganib na nilalang. Naririnig mo ba? May kung ano doon sa gubat. Kailangan nating pumunta pero dahan-dahan lang. Tahimik, sumama ka sa akin. Sigurado akong merong kung ano doon. May narinig ako. Ayun, ayun, naririnig mo ba? Sa tingin ko merong kung ano doon. Oh, gumagalaw siya. Sigurado ako siya yon. Paano siya napunta rito? O baka naman marami silang mga halimaw dito. Ayun, ayun, ayun. Hinahanap niya tayo yata. Eh paano kung hinahanap niya talaga tayo? Ang creepy nun, grabe. Ayun siya mismo dito, dito mismo, totoong halimaw. Sumunod ka sa akin, dahan-dahan lang. Alis tayo dito, palit tayo ng pwesto. Tara, sumunod ka. Bilisan mo, nasa gitna tayo ng malalim na gubat. Pwedeng mangyari ang kahit ano dito. At malapit lang dito dapat ang gate number dos. Ayan na, ayan na, tingnan mo. Tahimik, umupo ka, umupo ka, umupo ka, umupo ka.
Oo, yung halimaw na yon. Parang hinahanap niya tayo pero hindi niya tayo narinig. Umaasa talaga ako doon. Hindi naman nakakatakot mga pare. Yumuko kayo, papunta siya dito. Totoong halimaw yan. Yumuko ka, yumuko ka, yumuko ka. Tuloy tayo, dahan-dahan lang. Baka makita tayo habang umaalis. Sige, halika, sumunod ka sa akin dito. Dahan-dahan lang, huwag kang maingay. Oh, tingnan mo, totoo talagang halimaw yan. Nakakatakot siya. Sana hindi niya ako naririnig ngayon kasi parang may hinahanap siya. Tara, tumakbo tayo! Tara, tumakbo tayo! Hinahabol niya ako. Lintek. Kailangan kong bumalik sa mga lagusan. Ah! Tatakbo tayo. Hinahabol niya ako. Hinahabol niya ako. Ngayon, sa lagusang iyon, punta tayo doon. Ayan na ibang labasan. Sana hindi niya tayo maabutan. Takbo. Ah! Tapos na! Umalis na siya. Tumakas na siya. Ibig sabihin, nawala siya. Ako ang tumakas. Tapos siya nawala. Tapos na. Mukhang wala na. Walang ingay. Wala na talaga. Baka dahil sa isang dahilan, hindi makalabas dito ang halimaw na yon kasi maliwanag dito. Nung nakaraan at ngayon, ligtas tayo habang nagmamagnet fishing. Parang wala na talaga siya. Walang bakas. Grabe mga tol, sobrang gulat ko. Yung natuklasan natin, hindi yun ang gate labintatlo, parte lang. Mukhang sinadyang gawing magulo ang mga entrance para walang makapasok sa binabantayang pasilidad na to. Pero yung katotohanang nag-e-exist yon na may special na grupo ng mga sundalo doon at na may totoong gumagalang tumakas na halimaw doon, totoo yon. Ano sa tingin nyo, ititigil na ba natin o itutuloy pa ang investigasyon? Baka dapat tayong humingi ng tulong sa mga dating bayani na may alam dito o kaya sa pulis. Kung kayo ako, anong gagawin nyo? I-comment sa ibaba. Hanggang ngayon, hindi pa rin ganap na alam ang alamat ng lagusang ito at ng ikalabintatlong floodgate. Nasa inyo na lang talaga ang lahat. Kapag nakaipon tayo ng sampung libong likes sa video na ito, itutuloy pa natin. Mag-subscribe para hindi ninyo ma-miss ang video na yon. I-click nyo na ang video na ito. Siguradong astig at nakakatawa, magugustuhan nyo. Ligtas na kami ngayon at salamat sa panonood ninyo. Ang bitaw nga pangalan ko ay Via. Siguradong i-click nyo itong video na ito at magkikita tayo ulit sa lalong madaling panahon. Paalam, paalam, paalam. May totoong halimaw doon.